Ayan, mga idol. Speaker ito nung component ko na Panasonic ang brand. Ayan, oh. Dalawa to. Ito nga isa, tapos andito yung pinaka ano niya, component. Tapos meron pang isa rito. Ayan. Eh, yung isa andun sa loob ng bahay. So, ang problema nito, mga idol, since na matagal nang hindi napapatugtog ng mga bata nga, ano na eh, nasira eh. Ayan. Oh, kita nyo naman ang dumi. Oh. <laughs> Parang walang ano, walang tao eh. Oh. So ito, tinanggal ko na to kahapon. Ayan. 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 Buo pa oh. Madumi lang siya, buo pa. Pero yung ano nito, motherboard ba ang tawag nito? Yung pinaka ano niya talaga, CPU niya, buo pa, natugtog pa. Kaya nga lang, itong speaker niya, yung kahon ng speaker, gutay na. Ayan oh. Oh, ayan. Sira na oh. Oh. Oh, diba? Ito, oh. Binukbok na. Ayan. Binukbok. So, naisipan kong gawan siya ng bago. Magpapabricate ako ng box na ganito kasi kahoy lang naman. Ayan. Ay, nagputol na nga ako. Binili ko to doon sa ano, sa bayan kahapon. Ito lang. Yan, itong, yan. 160 ang bili ko. 165. Yan, kasi 4 kilo to eh. Paano to yung sa paleta? Yan. Yan nga, pareho na. O, di ba? Oh. Yan. Gagawan ko yun ng box para matibay ulit. Di ba? So, update ko na lang kayo kapag matatapos na.